Thank you so much, friend Ja. Not expected, pero pero naramdaman ko na talaga.
Thank you, Teacher. Ah, surprise. Ako ang na-surprise.
<laughs> Siya yung na-surprise kaya hindi ko na hindi ako nasabi. <laughs>
Ako ang na-surprise. <laughs>
Naramdaman ko na, friend. Thank you so much.
Ngayon pa lang ako makatanggap kay Teacher. <laughs>
Oo, marami na akong utang sa kanya. Magkaiba man alito.
Diri pa riya.
Tigdulhan na lang kita, be. Hindi ko mapalit.
Diri may dako na didi.
Ay, dyan lang kita.
Oh, wow, abli ako
Alright.
Wow!
talaga.
Friend Ja, ang dami mo talagang <laughs> surprise.
Ayaw na! <laughs> Hindi na to kasali. Mamimili lang sila ng kulay.
Ang dami mo talagang surprise isang parcel.
Ayan.
Wow.
Pang, pangbenta ko to. Since mamimili sila ng kulay, pagbigyan natin ng ating mga friend.
Taray.
Ayan, para makapamili. Bawal ang maubusan. <laughs>
Kumadi na talaga yata kaya na maubusan.
<laughs> Ikaw ko na bawal ang mausay. <laughs>
Thank you so much, friend Ja, kasi nalaman ko na to.
Ito man ang kulay.
Oo, meron dito, te.
Nagkaroon, nagkaroon ako ng idea, gawa nga nag-post si Friend Sam ng ano.
Pasok ka na dito, te.
Oh, wala talaga ako. Surprise talaga ako.
Sabi niya, may swerte daw ng dalawang may bigyan na kaibigan.
Hindi lang ako'y balik ate Dida.
So parang naramdaman ko, sabi ko, parang may usapan tong dalawang to.
Nag-comment ba siya doon?
Hindi.
Hindi.
Hindi, walang comment yun. So parang naramdaman ko may usapan tong dalawang to. Sabi ko, punta na nga tayo doon para malaman kung ano ba talaga.
Kasi chinat ko.
<laughs>
<laughs> Okay, so for the... Actually, yung iba, may blue dito na sky blue.
Ayun, ayun siya.
Ito sky blue. Ayan, pang, pang siya lang datingan nito.
Hmm,
Ito. Ate si ate. Ito yung sayo.
Si Maganda.
Mm.
<laughs> Nag-order si Maganda, huwag niyong ubusan. <laughs>
<laughs> Unboxing tayo ng kurtina. Paninda ko rin kasi to.
Thank you, friend siya.
Ilan sa'yo, te?
Pero naramdaman ko na talaga siya.
Dalawa lang?
Parehas lang ba yan?
Oo. Ayan.
Hindi naman ako pwede mapuro mag...
Ito. Ay, magkaiba.
Hindi naman ako puro pink. Pwede mag-pink, no.
Yung maumay kaliwat.
Mauubos yung pink.
Ate, duha? one hundred ten.
Talaga, fifty-five, fifty-five. Magkano to, friend siya, bawat isa sa amin?
fifty-five lang.
Kula, three hundred plus.
<laughs> Oo.
Talaga?
Thank you so much sa maagang pamasko.
Talaga? Ako'y talaga'y na-shock.
Hindi, seryoso nga, te.
Ha?
Wala kang idea?
Wala, talaga. Shocking nga ako ngayon.
Akala ko magjo-joke ka lang.
Hindi ako nag-joke.
<laughs>
Siya yung nasur- pero ako naramdaman ko
<laughs> Surprise na
Ah?
na.
talaga ako. Na-surprise ako ngayon. Akala ko nga, pagbibilhan mo kami nito, pagbibintahan mo kami.
Ah?
Oo, ako din.
<laughs>
Ako din, pero may naisip na ako.
May idea ka lang na very light lang.
Oo.
May hint ka na.
Diba?
Wala talaga akong idea.
Ayan, sa kay Ate Chan na laging nagsusupport, thank you so much.
Thank you so much, friend.
Kasi, to, kailangan mo ba to
Laki na.
Oh, <laughs> oo, nag-ano ako dito sa kwarto ko.
sa bahay? Kailangan mo to sa bahay, te? Palitan, di ba? Switching. Kapag ka ano.
Meron kasi ito, friend, yung mahaba talaga gaya nung binili ko.
Ay,
Ay, ito mahaba na tiya. Di ko alam kung gaano kahaba bang gusto mo.
Mahaba talaga yung sa akin. Sabi ko, hindi ko gusto.
oo.
Mas maganda yung sakto
Iba yan.
Mahaba naman to, di ba?
lang. Ayan guys, oh.
Uy.
Dito na yan na. Ngayon na dito na.
Dalawang pink.
Wala di mo, adi.
Ito. Parehas ba?
Ikaw, pag two hundred. Kung ano kuan.
Ayan oh. Kaso dalawa lang ata. Ay, sa'yo na lang yan.
Buklaran. Pwede man buklaran kung gusto mo.
Okay, tingnan natin yung nasa loob.
Unboxing.
Titingnan natin yung ano, kung ano yung nasa loob. <laughs>
<laughs> Obvious naman.
Kung ano yung nasa loob. Kung ano yung nasa loob.
Yun na yun.
Punda.
<laughs>
<laughs> Ah, sakto lang haba.
Oh, di ba di rin
Thank you,
O, di ba
niya di?
Frencha.
mahu- mahusay?
Dari iya to. <laughs>
Mahusay!
Ayoko nang buksan. Alam ko na, oh. Ganda, oh.
Pero okay.
Ito, oh, buksan.
Pwede na iya para sa ano, sa fifty-five na price.
Mm-mm.
Diyos ko, saan ka naman maano na kurtina?
Para madali ma-dispose.
Oo, isa yun. Direct sa, direct lang pinalit ng mahal.
Ako nga, pin pinuan ako eh. Kinbilan ako nito.
Tapos dalawa pa. Mag ilang piraso ba?
Pag seventy ang bili sa akin ng isa.
Frencha, ilang piraso to?
Ah, seventy na.
Mm-mm.
Tiga-anim kayo, friend.
Kaya talaga. Talaga?
Mm-mm.
Green?
Eh, yaman ni Tija! Yaman ni Tija!
Di ba napa-snack pa siya no?
Matawag na si Papa Chupels. Mamaya ka na tumawag, hoy.
<laughs>
Huwag kang excited. Ano bang ibang color?
Ito na lang akin.
Ah, iba na ko. Di ka mahilig sa mga ganitong kulay? Ako ito kasi yung type ko mga green.
Green. Ano ba magandang color? Para malaman iba.
Eto, di ka mahilig sa ganitong kulay.
Ito yun, di ba?
Sky blue. Diri ba yan?
Hindi ba?
Ito medyo dark ang green. Ano, tutuloon mo mo paton. Asa may ito nakabutang di daw, boss? Naka, oo.
Sugad ba ito ito?
Mm-mm.
Nino?
Oo, check mo.
Ito na ito masyado.
Ano, duha liwat ito?
Di pagtatalo.
Duha ito?
Itong pink.
Palit-palitan mo dito timukuan. Nako.
Namimili pa ako baraya ba?
Wala ka?
Di na siya.
Magkukupras ka pala?
Oo.
Ubos na dayon?
Kung dalawang apat.
Alright, pa. <clears throat> Na, nakakuha na Ate Lina.
Pink.
<laughs>
Ipakyaw mo?
Uno, wala.
Hmm.
Ang tanan para parehan mo. Ay, ito na. Ako ang kasi ang design natin.
May ganito pa ba, friend?
Hain. Ito.
Ayaw ito.
Check mo na. Ano?
O di ba, friend siya talaga. Tapos nung pagbalik ko, Bell style na yung gamit ko. Ang dalawang kaibigan. Sino kaya ito? <laughs> Dalawang kaibigan, sino kaya to?
Wow, ah. Ako talaga yung na-surprise.
Si Ate Elena pala talaga ang na ano.
Ako talaga yung na-surprise, Tija. Thank you so much.
Oo, na totally ako talaga, ano, kasi parang naramdaman ko na.
Very, very much.
Sabi ko kay friend siya, friend, para may usapan talaga kayo. Pero mala- hindi ko malalaman hanggang di ako pumupunta doon.
Correct.
Diba? Ano pa, ano? Ano ba yung dala pink?
Ikaw, ano namang, ano ba hilig? Ayan, friend. Okay, okay lang tiya kung di ka mahilig ng mga bulaklak.
Wala man akong pink na.
Ano hiya, kan mga concrete nga ano.
Mm-mm.
Ano na, tinahilo ka na.
Mapikawaki man.
Na, naghuna-huna pa.
Eto, oh, gawin mo ng ano, nga dapat pagkupras.
Oh, diba?
Go.
Wala nga nito mag quinientos.
Kaya nga.
Nagkuha na iya do.
O, upa, para itong kuha. Duhala, tulo.
Tulog pala kay asya naman.
Oo.
O, tulo pala. Napulo ah.
Pero na, kung upat, pit, pito pala ito. Tulo pa.
Diri adi naman na nakbaraydan.
Ah, di na. Di na siya nga ni. Imo na lang napulo.
Dili ang mahusay na na
Nga dat kupras niyo.
May color kasi, pagkalaban mo.
Mga sa ano pa ito?
Ay, oo.
Color sana.
Oh, madali naman dada.
Okay na ito, di na.
Mm.
Parehas lang ito, di ba?
Ayan. Kita,
Parehas lang ini.
Dili magkaiba.
di, oh, di ka. Ulit kita ang kuan parehas. Parehas.
Ah.
Duha nga hagdan.
Okay na ito.
Parehas. Ah.
Dapat san
Yan na lang apat.
Ah.
duha duha nga hagdan tas tulo nga bintana. Sugad na ini color ko.
Ano, habintanan di pa ako nagkukumas. Parang mas, mas mahal pa rin ko.
Diri ginaati ko na init bintana.
Ay, ipasit may kalang mga bata.
Thank you so much, friend.
Bill, ato ni pares tinubos.
Nagtawag nga ni, nagbablog pa kami.
<laughs> Kaya na to.
Pero aray ko ba ito na?
Ana.
Ti uli na hira.
Teoli na.
Mm.
Ah, oh, sige na.
Ino ti uli, hera?
Oh, amo na ito.
<laughs>
Kay hira lang, hira, aray ko.
Uli na, hera?
Hira na hira, oo. Ti uli na hira. Dito mag-upod ngayon.
Pakurado ni Hera. Nag-vlog pa kami.
Oy, kay may pamasku, may pamaskuhan kami namon ko vloggers. Ito, bigay lang daw sa amin.
Oh, may pamaskuhan kasi nila kaya ano.
O, pero,
Supportive talaga kay kahit malayo.
binigyan na kami.
Di ba?
Pagbibilhan ko na rin si Kuya Sam.
Ay!
Bibili ako para may binta.
Ito ba yun sa?
Ay, go.
Aray.
Gusto ko yan. Ha?
Tama, oo.
Ito yung dark?
O, diba?
Oo. Ay, ito, ay, siya ito yung nakabutang ubos.
Para may alaala rin ako sa binigay sa akin.
San san tulo hadi.
Correct.
O ano na ngayon bilhin
Atulo.
Diri tulo nga bintana nganin duha nga kuan.
na bibilhin? Pwede ba ito tulo?
Hmm.
Ano?
Para ipapartner ko
Tutulon mo na lang.
Bukas kay
na la.
Go.
Hay man
palibot it akong
Bali lima.
usa hadi.
kwarto.
Hay man usa hadi.
Oo.
Okay na ito, upat na yan.
Okay.
Diri pa dito pa
Adi.
Kasaya ko, ano pa.
ini.
Hindi na. Ako nga na dito.
Pero imo karon.
Parehas na ito ngayon.
Ha?
Kaparehas na.
Oo.
Iba-iba design?
Akwarto ko kasi ini.
Dali san kay
Parehas.
Akwarto ko.
tulo nga bintana tas tulo nga duha nga hagdan.
Ano man, pera pa.
Lima.
Ala ka lima iya. <laughs> Para <laughs>
Sige, hurutan na ka dito, te.
Diri babalik ko na ganda nga pero
Busa na ka dito, te.
Pero may pink na kasi ako.
ayaw God, ikuhaan na ito. Pero na ito, unom.
May dala ako pink.
Meron kasi ako pink.
Abalay.
Sapa. Pwede mo klaro?
Oh God.
May da pa friend ang sugad din eh.
Go, bali.
Pura ha, kay may bayad ako.
<laughs> Asya laliwat.
Sige ko may alapin. Nga nang direct kanto.
Friend siya, baka masanay kami nito sunod, mag-expect na naman kami. Tapos ano.
Biglaan siya.
Di, Tidya, sunod, iba naman ah.
Bagong.
Hindi, may ano pa yan siya, bibi,
Charot lang.
Pa, malay mo may makita siyang bago ulit.
may, may bibigay pa yan siya kasi pag lumabas na to, ninang daw siya.
Hala ka, nakaano ka na. Nakaano ka na, friend. Tawag na.
Ninang daw siya nag, <laughs> nag-volunteer.
Ano, eh, volunteer na siya.
Oh.
Ayan, alam mo na.
Okay lang yan.
Oo, ninang daw siya online.
Para may alaala. Tapos, next time, magkita-kita na tayo.
Mm-mm.
Oo, sabi niya nga, Ti Marjo, punta tayo doon.
And sa nagkaroon niya po.
Kaya punta kami dyan.
Karoon na niya pumunta dito. So na kung saan na friend pag ano yung bahay namin, chararat pa kasi.
<laughs> Lalo naman sa,
Bahay ko rin.
Oh, parang
lalo naman doon sa
Bahay ko rin, chararot pa.
masyal natin dito.
<laughs>
<laughs>
Ito may nabagat blue.
Kaya nga eh.
Hindi pa tayo ano ngayon eh.
San?
Ito oh.
Mm.
Pagbukla daw
Bahay namin,
Buklara ta.
Sige, God.
Para makita
chararot pa rin.
Pagbukla daw kay malay mo kuwati ka.
Hiloy na kasi, diri.
Diri kuwati
Komportable.
Maawo diya pagsulod niya di, kaya na dire pag-api
adi.
Hala nga
video.
Hindi amo kay makikita.
pabayang pagkapasian, oda, manamok na.
Ah, papay.
Pamutangin niyan hinkuan.
<laughs> Butay halong.
Da, damo pa no?
Mosquito kapasian.
Epektibo pero maabsab.
Oo naman.
Di ba?
Uy, testing ko ate, nagkakahudlugan na mo.
Oo.
Anong kinbubutang?
Pumalit kami, nag-amot kami.
Ang taray.
Panlamok. Eh, butang ko nila nagkakahudlugan na mo.
Oo, pero ah, harayo pa yan,
Oo, ano yan?
Aw, ito na stick laya.
nagkikisi-kisi na.
Ah, ah.
Oo.
As in?
Oo, makuha nito yan na maupay ito yan na Daw, ikitaon ko daw ito.
Harayo pa yan, nagkikisi-kisi.
<laughs> Hoy, maupay ti.
Mas madakol, ade.
Ikitaon ko daw ito.
Mas pinakita na liwat niyan, masing na liwat ito.
Maupay.
Kitaon ko daw
<laughs>
Mabalyuan na liwat ito niya pag nagbalyo ako tas
ito.
Ako nga ni adi, kaya ako talaga ito order nga dark nga green.
gulang.
Masaring na liwat ako niyan, maupay adto.
Pang ano klase ang dating.
Oo, pang maya.
Wow, pang
Pangyayamanin yung dating.
Oo, okay man lang siyempre.
Maupay liwat.
Maupay kasi ang dark color kay para may hawaliwat.
Medyo, oo.
si Jimilyn kasi, mahilig talaga ito ng pink.
An anak, anak ni Kuan.
May kilala ko to. Oo.
<laughs> Hakurtina na pahid.
Oo.
Siya da.
Makaon itong chicheria, mas
Naupay yan
Ano parehas?
simple lang.
Parehas?
Oo.
Oo, siya tiya.
Makaon itong chicheria, mas simple lang ito. Mapahid ako no ya.
<laughs>
Ano, te, papakyaw mo na, te?
Mukhang dara mo, ibalik ka dito hakuan.
Taiha Diri diri ako nagbabaligya.
<laughs> Yabo.
Wala.
Aw, sariling gamit mo lang.
Ako kasi kwarto. Palibot lang itong kurtina.
Yan, dingding, kurtina.
Sana mo ini fifty-five ini san?
Oo.
Ha?
Mahilig kasi ako liwat.
fifty-five?
Duwa nga, duwa kasi niya kwarto.
fifty-five, oo.
Palibot.
Kalay manoy kuan, nagpakuan na ito ako.
Kwarto takalakihan. Palibot lot it kurtina.
Ay, dapat su- sulo na nga kuan, ang color han tanan lalaki.
Mata?
Blue nga nan ira.
Pwede maini mga panlalaki. Pero
Blue an ira, pink nga di naman ang amon.
ay, di, wa, panlalaki, waray man design.
Mm.
Ay, waray man bulaklak.
Ako na kwarto, nagtuturo pa.
May da ato di.
<laughs> Nag-ano pa?
Mamaya pag binutan.
Nagtuturo?
<laughs> Staff room lang kasi ato.
Kamakuri man paglinaba
Diri nga
Ah?
pagdamot kortina.
yung nababalyuan ban kuan.
O di ba pera lain one ten to twenty?
Ah?
Ay, presi na ko.
Ano pa mo ito?
Damo naman nga ano, ako.
Uy, itong kabataan ha, paniman mo ani ba makatotoo di kami.